Balang araw ay sumasaya pag ikay, ay, BINI Devey, isang araw sa buhay ng isang sexing makeup artist. Ow! For today's video ay wala lang tayong magawa kaya sumama tayo dito sa aking kapatid dahil may training, training, training kineme daw sila nitong si Jezzel. At ayun na nga si Jezzel, nakita na natin, hinatid siya ng kanyang gwapong-gwapong asawa. And nandito tayo sa Daily Dose Coffee Shop para samahan silang dalawa. At ayan, chismisan lang yata ang nagagawa, hindi naman yata training. At ito na nga ang Daily Dose Coffee Shop dito sa Pila, Laguna. Kapatid lang siya, kapatid. <laughs> Kalapit lang siya nung ano, nung Budong. At eto na nga ang ating order. Umorder lang tayo ng sandwich saka nitong matcha. Pero umalis din kaagad kami dyan. At dahil pumunta kami dito sa Honey's Restaurant. At ayan, nandito si ang aking nakshi na si Caitlin. Umorder na kami dyan. At ako'y parang bad trip ako dito kasi nga malaki ang ambagan. Charis, parang lagi akong bagong gising for today's video. At yan ang aming mga order. Ano mga tawag dyan? So, ang alam ko lang dyan ay ramen at saka yung, ano ba yan, California Kineme. At yan, sarap na sarap ako dyan sa ramen na yan dahil nakakagising, nakakabuhay, nakakaganda with glutathione and collagen extract. Charles! Ganon. At hindi niya natatanong, ito palang aking Nakshi ay singer! Ayan, pindutin na natin kung anong number. 2, 3, 1. You are a perfect singer! At ayan na, simulan na natin ang kantahan dahil kating-kati ang aking Nakshi na kumanta dito sa Honey's Restaurant. Talagang nirequest niya na kung pwede daw pong buksan ang video. Okay. At itong kapatid ko yata ay gustong kumanta pero hindi siya singer. Siya ay TikTokerist, charing. Hindi rin siya dancer. Charing. Dito nga sa Honey's Restaurant, Japanese, Korean, and Filipino cuisine. Thank you so much. Parang sponsor ah. Ayan na po at kumanta na po ang person na ito dahil kakulay ko daw ang upuan. Charis. At ang sabi ko dito, Nakshi, ikaw na ang kumanta. Ang bababa naman ng mga kinakanta ko. Gusto ko yung mga On the wings of love, up and above the clouds, the only wings to fly. Charing. <laughs> Parang labas ang puso ni Caitlyn for today's video. At eto na nga, nag-agawan kaming dalawa sa mic dahil kami daw ang dalawang singer. Dahil ang kulay ng suit namin ay pampasko. Charis. Oo nga naman, green at red, talagang Paskong Pasko na. At dito ay dumating na ang asawa ni Jezzel dahil susunduin na daw siya para ihiga sa higaan. Charis! At ito kaming dalawa dito ay nag-aagawan pa rin sa mic dahil kami raw ang pinakamagaling kumanta for today's video. At ayan, Charis, pasa-pasa lang ng mic. At eto naman isa, I should be Char, tigilan na ang kaguluhang to at tayo magbayad na dahil baka tayo mapaghugas ng pinggan. Ayan, visit nyo ang Honey's Restaurant, Japanese, Korean, and Filipino cuisine. Thank you so much.